Yan po mga kalingap, mga kabente, narito po ngayon sa Barangay San Isidro, kung saan po ay napasugod po ako kasi nabalitaan ko po kagabi. Madaling araw ay nasunog po itong bahay po ng aking nanay. Yan, grabe daw po yung apoy na duman pa po doon sa kisame pa po doon sa kabila, muntik na din madamay yung kabila. Buti na lang po ay napula po ng mga residente dito sa Barangay San Isidro. Yan, salamat po sa tulong. Yan, kung hindi pa po ang bumbero, siguro po ay tupok na tupok po itong bahay. Uy!
Ayan. Mabuti at di nagulpi kahapon pag ay kagabi sunog.
Ba't di doon nagmalay yung ano, yung tao?
Nagmalay, kaya lang eh, malakas na.
Nasusunog na?
Oo, malakas na.
Malakas na? Buti nakalabas.
Nandyan ako, nailabas na si Ate Ili.
Ano, nalabas na dito sa labas?
Ay na ano-ano kumanan ng tubig kaharar ni man lang. Ay, abot man lang sinda, dikit na lang.
May na. Andikit na lang. Pero grabe ang karadab.
Ay grabe, karadab sa laog, naguruluwas na hindi oh.
Ah, sa balyo.
Oo. Kala ko nga ni maabot pa sa balyo.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Grabe po yung baha, yung bagyo nung nakaraan. Ay, ito po, umapaw po dito hanggang bintana. Pero nawala din po bigla yung tubig, nababaw agad. Kaso ang problema, <clears throat> ito pong bahay ni La Mama po ay nasunog kagabi. Yan, naiwanan daw po na hindi napatay yung kandila, kaya nasunog. Pinapalipat ko muna po si Mama. Kaya ayaw man po iwanan itong bahay na ito. Ito po yung nasunog. Dito inilagay yung ano. Grabe, ibig sabihin, sunog na sunog ito. Grabe. Ito po yung bahay nila Mama na pinagawa po natin nung nakaraan, unang vlog po natin. Ay grabe. Sino nagtutuloy dito? Sila Charlie, yung kapatid ko po nagagawa. Grabe, sunog na sunog. Pati bubong, yung mga kahoy sa taas, ano? Buti yung mga gamit sa loob na sunog. Grabe po nangyari. Buti hindi sumabog itong ano, gasolito. Vanessa. Buti hindi nasunog. Ay, yung mga gamit oh, yung mga gamit sa yung cellphone, charger.
Minabot sa ano po dito, buti na lang po. Hanggang lang dito sa kabila. Ito lang po yung nasunog. Buti na lang po at walang kisame open ito. Kung may kisame po ito, pwedeng madama yung kabila. Sunog na sunog oh. Pati yung speaker. Pati yung pintuan. Grabe, pati yung mga nakasampay na damit dito. Pantalon. Pati mga pantalon na sunog. Ito na yung pati galon. Ah, yung gatas ni ano. Wala na. Sunog na sunog. Aling maliit. Aling maliit. Bakit nasunog yung bahay ni ano, ni Tito Charlie, yung kwarto? Bakit nasunog? Ano nangyari? Sinadya na sunugin? Ha?
Hindi.
Bakit nga nasunog?
Sadya.
Sinadya? Oh, sinadya. Sinong nagsunog?
Ay.
Ala.
Mga tulog man yan.
Ha?
Mga tulog yan.
Sino matulog? Ay, mga tulog.
Yan.
Sino mga chismosa man ito baga? Kaya tinatanong ko. Bakit daw nasunog? Anong nabalitaan mo?
Ano narinig mo?
Anong narinig mo sa kanila?
Wala.
Ang sabi daw, naiwanan daw na ano, kandila sa rep.
Oo.
Si Junad, aram na aram ni Junad kasi.
O, Jonald, dali ka, Jonald.
Totoy, tawag ka Totoy.
Ito sinadya daw, may palpli pala ito. May meron yata sa yung daong galit. Pati yung bike ni Lolo nyo, nadali. Nasunog din. Buti na lang at semento, kaso yung mga, yung inanuhan po ng bubong, yung mga kahoy, nasunog. Wala na. Palitan na ito. Palitan na. Nagapang din sa kabila. Tunaw na tunaw, pati yung speaker. Oh.
Ang grabe itong ano, itong rep. Ito po yung dito po sa ibabaw ng rep na pinatong yung kandila. May mga ano pa ito ay may mga gamit pa daw sa taas, may damit pa, may mga tela. Yung nag-alam daw po yung mag-ina, nandun po sa kwarto natutulog, nagkakaradab na po dito sa loob. Buti nga po at nakalabas. Ang problema paglabas, naimatay. Aling maliit, naimatay nga si tita mo, Tita Rose mo.
Ay,
Dandahan.
baka maitapon ko si Christian.
Christian. Hindi na.
Nabuhat nga ako agad ni Brian Paul.
Ma, sama ka na sa akin. Doon ka na magtira sa akin.
Ay, ayaw ko.
Ayaw mo, bakit? Mahal-mahal mo kasi itong maliit na bata ay.
Dito na lang ako.
Dandahan.
Sino nga itong maliit na bata na yan?
Dandahan.
Sino nga yan? Vanessa?
Si Ethan.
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 Ang cute ni Ethan. Ma, bakit nasunog yung kabilang kwarto?
Naawhan yata ng kandila.
Ma, bakit nagkasunog sa inyo? Nagkaradab daw baga yung mga tao nagpunta dito.
Ay, ako'y tulog na ako.
Tapos,
Kaya lang binuhat na ako ni Brian Paul. Tinawid na ako sa Mabulaw. Taas na ng apoy.
oh, mataas na yung apoy.
Oo.
May nagpuntang bumbero.
Wala.
Di anong ginawa lang ng mga tambay?
Mga nag-iiri naman, mga nagtulungan sila.
Ay, tulong kasi nandyan man ang tubig ano. Mabuti na lang at may ilog ano.
Nag-ano sila, naglinya-linya. Nag-anuhan sila.
Buti na apula ba niya agad yung apoy.
Mabuti nga agad maraming tao.
Pero grabe ang karadab ng rep ano.
Malakas na, bago na namin malaman, malakas na.
Hanggang malakas na.
Ah, malakas na nagkabila na dito.
Oo, nagkabila na.
Buti na lang hardiflex yung kisame. Ay hindi, plywood ano.
Plywood lang yan.
Buti hindi dito nadamay.
Kaya lang kala, muntik na, papunta pa lang, sabi ko wala ka na kaming harong.
Hindi, papunta pa lang.
Nawalan ka na ng asawa, mawawalan ka pang bahay ano ma.
Hindi nakatulog na kasi ako, naalala ko. Bakit ako buhat-buhat ni Brian Paul paluwas?
Tulog ka nung binuhat ka.
Tulog ako na ano pala ako na, tulog pa lang.
Nagulat ka.
Ah, tulog ka. Eh, akala mo nananaginip ka.
Kala ko sabi, bakit sabi ko, bakit?
<laughs> Buhat-buhat ka.
Bakit buhat-buhat ako ni Brian Paul? Ano pala, pagdating ko doon sa malayo, nakita ko ang laki ng apoy.
Ang sabi ng maliit na bata, sabi daw, sinadya daw yung pagsunog.
Awang ko tulog yan. Mga tulog man.
Ah, tulog.
Alas 9 pa ya, lipas.
Sinadya daw. Anong sabi ni ano, Rose? Bakit nasunog?
Ay, si Rose nila yung na ano na din, nang hina na din.
Ano yung matay?
Si Vanessa nasa labas nagiging tabang sa mga tao na tulong, tulong. Tulungan niyo kami. Susulo na. Takbuhan naman yun.
Palitan pala yung bubong na yan. Mga panagulan, bababasa din sa loob. Ma, may ano ko dito, prutas yung paborito mo.
Wala lang. Salamat. Mahigit makaka, ano na, prutas. Di pa ko.
Yung ubas mga paborito mo.
Sabi ko,
Nakaligtas kayo sa bagyo, pero sa sunog, masusunugan pa kayo.
sa sunod. Hindi mabilis eh. Hindi kami nabulsot diyan sa tulay.
Ay, hindi kayo nabulsot.
Hindi si Brian Paul, pabalik na lang namin na nakita yung tulay na dapat ay mabulsot siya. Parang kinana din, kinawaan din.
Ay, may bisita ka, ma. May bisita ka. <clears throat> O, mga bata, pasok.
Kasi,
Yung paborito mong apo.
ay,
Si ano.
si ano, Jewel,
Sino yan? Jewel, Jewel, pasok na. Bilis na kay Lola.
may orange.
Ano yan? Soft drinks, pili yan sa soft drinks si Lola. Yung bait naman.
Ay, thank you. Thank you.
Sino nagpabili niyan? Eh, ikaw lang.
Hindi siya lang.
Di nabawasan pa, ha?
Sinabi ko kay Pa.
Ah, sinabi mo kay papa mo, naging kang pera.
Palagi may yan, ano.
Ma, dapat iinumin ng apo mo, pinapainom pa sa'yo.
Oo, mahal-mahal ako niya na eh.
Kaya pala ayaw mo umalis dito.
<laughs> Gulping nagmama sa akin dito kahapon gabi.
Ng mga apo.
Binilan ako ng Jollibee.
Ah, Jollibee.
Oo, para magkalma nga lang.
Ay, Jollibee pala nakakapakalma kay mama.
<laughs>
<laughs> Lagi kita bibili ng Jollibee.
Jollibee! May burger sangkap.
May burger. Akala ko pambata lang ang Jollibee. Ikaw, gusto mo Jollibee? Ha?
Hinatid
Tiyaga-tiyaga lang, ma. Magkakakuryente na din kayo. Napanood mo pa itong TV.
hindi ko na nga yan naisip na masusunog.
Masusunog yung TV.
Ang iniisip ko yung pera kung binigay mo.
Ah, yung Nasaan na? Nawala?
Na yun dyan sa sabi ko, pambayad yun sa kuryente.
Ah, pambayad sa kuryente.
<laughs>
<laughs> Tapos, masusunog pa.
Masusunog pa. Sabi ko, nasa sopa yung wallet.
Basta ingat-ingat kayo mga dito sa lalo na pag nag-ano kayo ng apoy. Ano ba, nagluluto kayo, nag-ilaw kayo ng ano, kandila. Ba't man naisipan doon ipatong yung kandila sa ibabaw ng rep?
Awang ko, tulog na kami.
Ang sabi sa akin, pinakain lang daw yung bata, papatulugin lang daw sana. Tapos sa kanya papatayin. Inakatulog din daw siya. Siguro nung maupos, nadali na ano.
Wala. Babaw ng rep.
Di man agad daw sila
Hindi ibig sabihin, bukod dun sa rep, ano pang mga gamit dun? May mga...
Ano kasi, bago kasi yung rep. May tela baga doon, may tela.
kala daw nag-aaway.
Tapos yung tela, nagkamang yung tela sa kortina din.
Sa kortina.
Sa kortina. Doon na nag-ano lahat.
Pati yung mga damit na nakasampay, ano.
Pati yung mga damit. Pati yung mga ano.
Buti hindi na nadali itong bahay.
Ang taas ng apoy.
Buti at walang kisame yung kabila. Kung may kisame yung kabila, tapos.
Pagka naroon kami sa labas, gulpin tao.
Ma,
Gulpin mga tulong.
anong masasabi mo dun sa mga nagtulong, ma?
Sabi ko, salamat man sa kanila.
Hindi mo naghingi ng bayad.
Di, na talagang tulog sila lahat. Maiging at may tubig kami na malapit kung walang ilog lahat.
Sa ilog. Magsama ka na dun sa akin. Hindi ka dun sa akin, ma, wala dun, hindi dun masusunog.
Ate, sana nga ako nila kahapon. Ayaw. Sabi ko, dito na lang ako.
Hindi yung mga apo mo, ano, ma.
Wag sa mga,
Kaya pala ayaw mo umalis dito kasi lagi kang naalala ng mga apo mo.
binigyan ako ng orange na naman.
Bawal yata yun sa'yo.
Ay, kahapon.
Sabi ng bata, paborito mo daw yan. Anong paborito mo? Coke o yung orange?
O, pareho lang.
Na pareho lang.
Meron pa din ano. Di ba niya kahapon nagkukurang tulong-tulong.
Paano na natin yan, ma? Yung bubong, palitan na lahat. Sa kabila.
Awan ko kung sila Rosa eh. Nasaan?
Nandun nagagawa sa facility.
Nagkalito. Wala man sinisisi, di man sinisisi siya at aksidente yun.
Aksidente yun. Sabi nung bata, sinadya daw.
<laughs> Tulog yun.
<laughs> Kaninong anak ba kayon?
<laughs> Eh, Vanessa.
Ay, anak ni Vanessa.
Kaya lang nagtitigis na si Vanessa, mawawala na wala sa Christian. Wala dito lalaki. Ay, ang mga anak niya ay lima. Lahat ay tulog ko. Alin bubuksan niya.
Buti ma na nagkamalay din kayo. Kung di na malayan, baka nabagsakan ka nitong kisame.
Akala nga namin nung una, nag-aaway lang.
Kala nyo nag-aaway lang.
Kaya, pag unang tawag ni Rose, di kami naglabas. Tapos ulit na tawag, doon kami lang naglalabasan.
Malaki na pala ng
Laki na yung apoy.
So, may saging. Ay, maganda Jordan.
Mayan lang binili ko at wala ka ng rep, nasunog bagay yung rep mo, wala ka nang lalagyan ng prutas.
Ay, green. Na, sabi ko sa sayang yung rep ko na yun. Kagaraganda ng yelo.
Na yelo.
Abang nasulo. Ang maganda at nabili lang kami sa Mercedes ng ano.
Nagbili lang kunting prutas sa iyo at walang kuryente, saka wala ka na din rep.
Wala. Ay, maganda ang saging. Ang gaganda ng saging na ito. Oo. Anong walang bayad.
Ah, masarap at walang bayad.
Libre.
<laughs>
Sabi ko maligo-ligo at walang kuryente pa kami.
Maganda nga, nakakapaligo ka, presko. Buti at laging nandiyan si Vanessa, ano?
Kaya lang naglukmok ako.
Nalugmok na.
Diyan yung pag-akyat. Hindi pa ako nakakatayo ay kala mo wala akong nararamdaman.
Grabe yung ano. Mas malakas pa ito sa bagyo, yung sunog. Sira ngayon pati yung pintuan, no. Sunog na sunog yung bubong. Wala na, hindi nito pwede. Palitan na din itong ano, butat naglipat sa kabila. Sayang yung paboritong rep ni Mama. Sunog. Buta na lang po at malapit din sa sapa. Kung hindi, nako. Madadamay lahat ng kabuuan ng bahay. Yan po mga kalingap, mga kabente, maraming maraming salamat po sa patuloy po na suporta po ninyo. Buti na lang po at hindi na po na damay yung kabilang kwarto nila Mama. At yung isang kwarto lang po yung nasunog. Maraming salamat din sa mga tumulong sa pag-apula ng apoy. Ayan, buti na lang po at maraming mga kapitbahay po na nagtulong. Kaya mabilis po na napula. Hindi na po nahihintay yung bombero. Maraming maraming salamat din sa Pipers, ayan kay Kapitan, ayan kay Chudy, ayan kay Hapon, kay Michael, ayan sa lahat ng Mabula Warriors. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe po Mr. BenteBoy Vlog. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.